Mga kamanggagawa, pag-usapan naman natin yung overtime pay. Ayan, ang batas na nakakasakop dyan sa overtime work ay Article 87 ng Labor Code. No? Sabi dyan, lahat daw ng trabaho lagpas 8 oras sa isang araw ay dapat bayaran ng plus 25%, no, ng iyong basic wage. Na ngayon, maraming mga kumpanya dyan nagbibigay ng overtime pay kapag ka lumagpas ng isang oras o 30 minutos. Mali po yan ha. Dapat po kada minuto na lumagpas sa 8 oras ay merong overtime pay. Kapag ka naman po ang overtime ay ginawa mo sa rest day mo o kaya holiday, ang dapat na idagdag dyan ay plus 30%, no, ng iyong basic pay. Paano yan i-compute? Yung daily wage mo, i-divide mo muna by 8, no? Kasi 8 oras para makuha mo yung iyong hourly rate. Yun ang i-multiply mo na plus 25 o 30%. Tandaan nyo ha, hindi ma-offset ng overtime yung undertime. Ano yung example? Na-late ka kunwari ng 15 minutes, no, doon sa iyong scheduled na oras dapat. Tapos, ikaw ay pag-overtime ng 15 minutes din, no, para ma-offset daw yung undertime mo. Hindi po yun pwede. Kasi ang overtime may dagdag sahod na 25%. Eh yung undertime naman, pag kinaltas sa'yo yun, walang dagdag na 25% yun eh. Tandaan din po natin na hindi kayo pwedeng pilitin na mag-overtime. Pareho rin yan. Yung employer nyo, kung hindi kayo pwedeng pilitin mag-overtime, kayo rin manggagawa, hindi nyo po pwedeng pilitin ang inyong employer na magbigay ng overtime work. No? Kailan lang po pwedeng pilitin ng employer na kayo ay mag-render ng overtime? Nandito lang po sa Article 89 po ng Labor Code. No? Una, kapag ka nasa gera o kaya kapag ka necessary daw yung trabaho para ma-save yung life or property, no, nung employer. Susunod po, kapag ka po merong urgent work, no, to be done on machines, ibig sabihin dapat yung makina ay gumagana ng dire-diretso, kung hindi ay masisira ito. Tapos kapag ka daw perishable goods yung mga produkto, for example, mga gulay o pagkain na nabubulok, at kailangan kayo mag-overtime. At pinakapanghuli daw, kapag ka kailangan dire-diretso daw yung trabaho, kung hindi, may mapipigilan, no, yung operations ng negosyo. No? Pero sa lahat ng yan, kahit pwede kang pilitin na mag-overtime, kailangan pa rin daw ay meron 25% o 30% na dagdag sahod dahil nga overtime eh. So meron naman mga iba magtatanong, "Attorney, lahat ba kami covered ng overtime pay? Kasi regular lang ba?" Hindi po, no? Lahat po ng klase ng empleyado, probationary, casual, project-based, lahat po yan, monthly paid o daily paid ka man, sakop ka po ng overtime pay. Ang exception lang po, no, itong mga nandito, yung anim na yan, taong gobyerno, pag ikaw ay manager, no, pag ikaw ay managerial staff, o kaya kasambahay, o kaya yung mga workers paid by results, kunya per peraso, piece rate.
O kaya yung mga field personnel. Tandaan po natin ang field personnel, ha, paulit-ulit ko itong sasabihin na hindi kasama dyan mga bus driver at saka truck driver na lagi nagre-report sa opisina. Kung nagre-report ka lagi sa opisina at definite yung oras ng trabaho mo doon sa opisina, kahit na ikaw ay lumalabas, hindi ka field personnel. So ayan po, sana naliwanagan kayo tungkol dyan sa overtime pay. Ipaglaban po natin yan dahil yan po ay karapatan na nakuha natin sa Labor Code at sa Konstitusyon.